Nakakatakam. Ang ganda po ng presentation. Excited na ako. Tara, kain tayo. Mga pagkain sa iba't ibang bansa, matitikman mo dito sa E V Kitchen. Aba, bago ah. Tara, kain tayo.
Hi, I'm Chef Dom Morales. Um, owner ako ng E V Kitchen. Located lang to sa Canlalay, Biñan, Laguna. D C Petroleum Gasoline Station in front of Bongbong's Garden. Open kami every day from ten A M to eleven P M. Ni-invite ko kayo na sana i-experience nyo rin, uh, yung mga pagkain natin dito sa E V Kitchen.
Ay, paano po mga in-offer nyo?
Yes po, um, meron po kaming ano, yung pinaka-bestseller po namin is yung roasted chicken on Bukhari rice. Then meron po, meron din po kami, ayan po, rice meal po siya, pang budget meal na po siya. Tapos ito naman po yung mga platter namin, may mga tacos, may mga Pinoy favorites pa, may pasta, may sushi, ayun po, may nachos din.
Umorder nga pala ako ng Mexican, Japanese, Korean, Middle Eastern, at syempre, Filipino food. Tahanin natin tong appetizer. Mmm, ang ganda oh. Marami siyang mga sahog-sahog. Creamy siya. Bagay mayo and cheese. Tapos yung ground beef. Parang siyang ginisa. Ginisa sa maraming maraming, um, spices. And nalalasahan ko yung cumin powder. Sarap ah. Naman ay itong chicken teriyaki. Hindi siya yung usual teriyaki na nakikita ko kasi yung iba walang gulay. Pero ito may kangkong at may itlog. Tikman na natin. Madami siyang iba't ibang flavor na naglalaban-laban. Pero yung stand out sa akin yung sweet, ma-pepper yung chicken. Yung sesame oil, lasang-lasa ko rin. Pati yung sesame seeds. Sarap ng sauce. Next naman ay itong Elios Mozzarella Dream. So kung makikita nyo, meron siyang potato, sweet potato on top, um, cheese and mayo. At ito nga pala, ginger. Ang ganda oh. May pa-effect pang ganyan. Kukuha ko ng konting wasabi para matikman. Uh, masisira pa. Nilalasahan ko yung crab. Tapos yung sweet, mm, cheesy flavor. Meron din siyang, um, tangy, tangy flavor na parang medyo maasim siya like lemon or vinegar. Tapos may teriyaki sauce. Mm, lasang malasa. Next naman ay itong newest sa menu nila. Kung yung isa, merong sweet potato, ito naman, potato on top. Okay. Meron din siyang teriyaki sauce. I-dip din natin siya dito.
Mm, ang ganda. Crunchy, crunchy talaga yung potato. Nalalasahan ko din yung mayonnaise. Tapos, yung chicken strips, bagay na bagay na yung seaweed. Saka yung crunchiness din ng lettuce. Dito naman tayo sa Filipino food. Siyempre, ang kare-kare. Makikita mo, meron siyang um, real meat, real peanut, pork, at mga gulay. At ang kare-kare ay bagay sa kanin. Subukan natin. Ang ganda ng consistency ng sabaw niya. Ay, ng sabaw, ng sauce. Siyempre, ang kare-kare may alamang. Mm, excited na ako. Ang ganda ng pagkaluto ng pork ko. Parang crunchy at malambot talaga. Mm. Wala akong masabi. Sobrang creamy. Bagay na bagay yung alamang sa sauce. Tapos nalalasahan ko din yung real peanut at yung pork. Yung pork, crunchy, ah, crispy, tapos sobrang lambot. Bagay na bagay. At syempre, ang pinaka-last, chicken on Bukhari rice. Oh, ang laki oh. Talagang isang buong chicken siya. Itong chicken ay fried. Tapos meron siyang sauce na kasama. Ito ay fresh potato, fresh tomato, at maraming spices. Ibubuhos ko siya. Mm. Ganda ng kulay ng tomato. Ang nakakagana lalo. Tapos, itong chicken pala, I, I'm sorry, itong rice ay um, basmati rice. Mm. Sobrang, sobrang, sobrang sarap. Yung chicken niya, lasang maraming spices talaga yung ginamit. Tapos ito, ito ang pinaka nagdala for me. Yung um, fresh tomato, nalalasahan ko yung onion and other spices. Sobrang malasa talaga. Tapos nalalasahan mo yung umami flavor, parang malinamnam talaga. Ang sarap. Ang napansin ko sa mga pagkain nila, pag pinagsama-sama, lalong sumasarap at lumalabas ang tunay na lasa. Para akong nag-around the world sa lamesa. At ito pa, chef yung nagpe-prepare at owner nitong restaurant, kaya alam mong quality food talaga yung sinaserve nila. Thank you for watching. Please follow and heart, heart, heart!